So yun guys, may patatanggapin tayo sa Panginoong Jesus bilang kanyang Panginoon at tagapagligtas. So, papakita ko siya sa inyo ngayon. Meron po tayong patatanggapin kay Jesus Christ. So praise the Lord. So may maabot po tayong isang kaluluwa po.
Ikaw ang Diyos na himala, di ka nagbabago, ngayon at kailanman. Kapangyarihan mo'y kamangha-mangha. Jesus, ikaw ang Diyos na himala. Ikaw ang Diyos na himala, di ka nagbabago, ngayon at kailanman. Kapangyarihan mo'y kamangha-mangha. Jesus, ikaw ang Diyos na himala.
So sa mga puntong ito mga kapatid, ay tinatawag ko po siya dyan para lumapit. Kaya lang po itinuturo po niya na kumakain po siya niyan mga kapatid. So ayan, sa punto na po yan mga kapatid, kumakain pa siya at nagmimerienda pa siya niyan. So talagang pinapatapos ko muna siya bago ko siya dalahin sa second floor ng SM Downtown dito sa Olongapo. <laughs> So kaway ka sa camera, sabi mo hi.
Hello po sa inyong lahat. Hi.
So ayun, siya po si
Ryan Bueno.
Ryan Bueno. Alam niyo po ba guys, ang salitang bueno, ito yung ibig sabihin ng bueno is good. Yung salitang bueno is Spanish yan, meaning good. So, ibig sabihin good si Kuya.
Meaning good.
Gusto niyo po bang makilala ang Panginoong Jesus sa buhay niyo bilang Panginoon at tagapagligtas?
Yes, brother.
Opo. So, nakita ko po kasi si Kuya, so kumakain ako ng lechon, then siya naman kumakain ng
Sinigang na baboy.
sinigang na baboy. So, ito po ang ating babahagi sa kanya. Well, Kuya, ako nga pala si Paulo de la Vega, isa akong vlogger.
Paulo Derrera, ako nga pala si Ryan Bueno.
Yan, Ryan Bueno. So, Ang ibabahagi ko sa iyo ngayon para makilala mo ang Panginoon is kailangan malaman mo muna ang tungkol sa Kanya. So, in short, si Jesus Christ, alam mo ba ay namatay para sa iyong mga kasalanan? So, sabi dito sa John 3:16, so basahin po natin ang John 3:16. Sabi po dito,
So sa punto na yan mga kapatid, gusto kong ipabasa sa kanya ang John 3:16, kaya lang ang problema ay hindi pala siya marunong magbasa.
So basahin mo yung 16, kapatid. Nababasa mo ba yung 16? Yan, basahin mo yan. Anong sabi dyan?
Hindi ako sanay magbasa, brother.
Ah, okay. Okay. So, hindi po kayo marunong magbasa. Oh, so, sige, tama-tama. It's okay. Kung di daw po marunong magbasa si Kuya, it's okay. So, basahin ko po. Sabi po dito, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Bakit niya ibinigay ang kanyang kaisa-isang anak? Dahil para siya po ay mamatay sa krus ng Kalbaryo, para po iligtas po tayo sa ating mga kasalanan. Why? Kasi lahat po tayo nagkasala. Sabi dito sa Romans chapter 3, verse 23, sabi po diyan, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ako, ikaw, lahat ng mga taong nakikita mo sa paligid mo, pari, pastor, ministro, lahat po tayo nagkasala.
Lahat tayo.
No exception sa Panginoon.
Walang perpektong tao.
Correct. Wala pong perpektong tao. Kaya, anong solusyon doon? Di ba ang sabi sa Romans chapter 6, verse 23, sabi doon, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan.
Kasalanan.
Ngunit, ang walang hanggang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo. Ang bad news, lahat tayo nagkasala. So, ibig sabihin, lahat tayo mapapahamak, lahat tayo mapupunta sa impyerno. Pero ang solusyon doon, sino ang solusyon? Si Jesus.
Jesus.
Si Jesus ang solusyon, ang tanging daan para makapasok tayo sa langit. Sabi sa John chapter 14 verse 6, ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang sino mang makakarating sa Ama. Sa sino yung Ama? Si God the Father yon. Siya yung creator natin. Wala daw makakapunta sa Kanya kundi sa pamamagitan nino ni Jesus Christ.
Ang relihiyon ba ang makakapagligtas sa atin? Hindi po.
Hindi.
Ang makakapagligtas po sa atin si Jesus Christ. Yung iba nagsasabi na, oh sige, kapag hindi ka umanib dito sa simbahan namin, hindi ka maliligtas. Hindi po totoo yon, mga kapatid.
Hindi totoo yun. Hindi po totoo yun.
Si Jesus Christ lang po ang daan. Sabi niya, I am the way, the truth, and the life. Hindi sinabi, the religion is the way for the salvation. Sa Tagalog, hindi relihiyon ang makakapagligtas sa atin. Kahit gumawa pa tayo ng mabuti, hindi natin kayang iligtas ang ating sarili.
Sarili.
Dahil sinasabi sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y kaloob ng Diyos, hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman. Diba? So sabi doon, wala daw may pagmamalaki tayo kasi kahit gumawa tayo ng mabuti, still, mapupunta pa rin tayo sa impyerno kung wala si Jesus Christ.
Na mabuti. Sa impyerno.
So, kaya para ma-receive mo yung salvation na yon o para matanggap mo yung kaligtasan, kinakailangan mo si Jesus Christ papasukin mo sa puso mo.
Sa puso ko.
Alam mo ba, matagal nang kumakatok si Jesus sa puso mo.
Opo.
Sinasabi niya, anak, halika na, lumapit ka na sa akin.
Buksan mo ang puso mo.
Oo, oo. Sinasabi ng Panginoon sa iyo, alam mo, matagal ka lang hinahanap ng Panginoon. So, para maligtas tayo, kailangan natin ma-born again. Sabi doon sa John chapter 3 verse 3, "Verily, verily, I say unto thee, except the man be born again, he cannot see the kingdom of God." So, ibig sabihin, hindi natin makikita ang kaharian ng Diyos. So, sa Tagalog nito, sinasabi ko sa iyo, hindi makakapasok ang tao sa kaharian ng Diyos kung hindi siya ay pinapanganak muli. Kailangan natin ipanganak muli. So, hindi po literal na manggagaling ka ulit sa nanay mo para ipanganak kang uli. Hindi po literal na ganun. Kasi yun ang alam ng karamihan na akala, kaya marami nag-aakala ng born again ay relihiyon. Hindi po religion ang born again. So marami po mga sekta naka-registered po dito sa Pilipinas. Pero ang born again, hindi po siya naka-registered. No? Kaya hindi po relihiyon ang born again. Kundi ito po yung mismo, pag sinabi kasing born again, tignan mo yung baby. Do you think yung baby may kasalanan ba?
Ah, wala.
Wala, di ba wala siyang alam sa kasalanan?
Wala.
Ang tao kasi, kapag matanda ng isang tao, dun pa lang niya nalalaman kung ano ang mga kasalanan.
Kung ano ang pagkakamali niya.
Oo, di ba? So, pero yung baby, walang kasalanan, di ba? Alam mo ba, ganun ang gusto ng Panginoon sa atin. Wala siyang kasalanan.
No?
Amen? Kaya mali na Pinapabinyagan yung baby or binabautismohan yung baby. Dahil ang baby, wala naman talagang kasalanan na kailangan niya pang pagsisihan. Pag sinabi kasing, magkaiba kasi yung baptism at yung binyag, ano, magkaiba yon. So sa binyag ng Katoliko, binubuhusan yung ulo ng bata.
Oo.
Pag sinabi kasing baptism, Greek word kasi nito or Spanish, di ko alam. Basta ano ang salitang baptiso. Pag sabihin ng baptiso, lubog. As in, talagang lubog. So kapag nilulubog ang isang tao, doon nawawala ang kanyang kasalanan. Pero ang baptism, hindi yun ang makakapagligtas sa'yo, no? Dahil kahit na ilubog ka sa tubig, kung hindi mo pinagsisihan yung mga kasalanan mo, wala yun. So, pero ang inuutos ng Bible na tayo ay magpabautismo. So, balik tayo sa pagiging born again. So, ang pagiging born again is hindi siya religion. Dahil sinasabi ng Panginoong Hesus, hindi tayo makakapasok sa kaharian ng Diyos kung hindi tayo ipinapanganak uli. Sabi dito, ang ipinapanganak sa laman ay sa laman, at ang ipinapanganak sa Espiritu ay sa Espiritu. Tignan mo yung sabi po ng 2 Corinthians 5:17. Sabi doon, gayon pa man, kung sino ang nakipag-isa na kay Kristo Jesus, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang kanyang lumang pagkatao. Sa halip, ito ay nagkaroon na ng bago o bago ka ng nilalang. Yun kasi ang sinasabi doon. Kaya yun ang kahulugan ng born again, ang pagiging bagong tao or para kang ipinanganak muli. Kapag nagpabautismo ka, para kang ipinanganak muli. You are real born again. Kapag nagpabautismo ka, ibig sabihin, tinatalikuran mo na ang kasalanan mo. Kapag nilubog ka sa tubig, para kang inilibing eh.
Oo. Parang
Pag binautismohan ka sa tubig, para kang inilibing.
Parang nilibing.
Yeah, inilibing mo na yung luma mong pagkatao. Halimbawa ako yung Paulo na dating palamura. Kunyari, ako yung Paulo na addict sa pornography, di ba? So, ngayon, inilibing ko na sa tubig yon. Pagkaahon mo, isa ka ng bagong nilalang. You are the real born again. Isa ka ng born again. Yun kasi ang kahulugan ng born again. So, para maligtas tayo, kailangan natin ma-born again. Kailangan makilala mo si Jesus bilang iyong Panginoon at tagapagligtas.
Yes, sir.
Ngayon, may nagsasabi na, anak na ako ng Diyos, palagi naman ako nagsisimba, palagi naman ako nagpe-pray. Pero alam mo ba, hindi tayo maliligtas kung wala si Kristo sa puso mo, kung hindi mo siya tinanggap bilang Panginoon at tagapagligtas.
Nandito pa rin siya sa kalimutan ko ng lahat ng kaibigan ko, pero yung Panginoon Diyos, hindi ko makakalimutan.
Amen. So, di ba? So, sabi doon, sabi ng Panginoong Jesus doon, Sabi po dito sa Bible, sa John chapter 1 verse 12, marami nagsasabi, anak ako ng Diyos. Pero hindi po lahat ay anak ng Diyos. Alam mo po ba yon? Hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos, maliban na lang kung tanggapin mo si Jesus sa puso mo bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito, basahin ko sa iyo, kapatid. Subalit ang lahat ng tumatanggap at sumasampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos.
Diyos,
Diba? Malinaw pa sa sikat ng araw na hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos, kapatid. Maliban na lang kung tanggapin mo si Jesus sa buhay mo bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Kaya ngayon, tatanungin kita, kapatid, handa ka bang tanggapin ang Panginoong Jesus sa buhay mo bilang iyong Panginoon at sariling tagapagligtas?
handa akong tanggapin.
Oh, okay, di ba? So, kung ready ka na, sabayan mo ko sa aking maikling panalangin.
Bukod sa kalooban ko,
Sabihin mo, Panginoong Jesus,
Panginoon Jesus,
ako po ay nagkasala.
ako po ay nagkasala.
Inaamin ko, wala po akong maitatago sa inyong harapan.
Inaamin ko, wala po akong maitatagong sa inyong harapan.
Patawarin niyo po ako sa lahat ng aking mga kasalanan.
Patawarin niyo po ako sa lahat ng aking mga kasalanan.
Narinig ko po na ikaw ay namatay sa krus ng Kalbaryo.
Narinig ko po na ikaw na namatay sa krus ng Kalbaryo.
Sinasabi niyo po, Panginoong Jesus,
Sinasabi niyo po, Panginoon Jesus, ay mga salita
sa inyong mga salita na hindi niyo po kami itataboy.
na hindi niyo po kami itataboy.
Inaamin ko po na nangangailangan po ako
Inaamin ko po na nangangailangan po ako ng inyong awa.
ng inyong awa. Nangangailangan po ako ng isang tagapagligtas.
Nangangailangan po ako ng isang tagapagligtas.
Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay.
Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay.
Panginoong Jesus, magmula po sa oras na ito,
Panginoon Jesus, magmula po sa oras na ito,
maraming salamat sa iyong pagmamahal.
maraming salamat sa iyong pagmamahal.
Inaamin ko na ako'y nagkasala
Inaamin ko na ako'y nagkasala
mula sa aking pagkabata
mula sa aking pagkabata
hanggang sa mga oras na to.
hanggang sa mga oras na to.
Panginoon, tinatanggap po kita bilang aking Panginoon at sariling tagapagligtas.
Panginoon, tinatanggap po kita bilang aking Panginoon at sariling tagapagligtas.
Binubuksan ko po ang aking puso.
Binubuksan ko po ang aking puso.
Pumasok ka sa aking buhay.
Pumasok ka sa aking buhay.
Binubuksan ko po ang aking puso
Binubuksan ko po ang aking puso para sa iyo
para sa iyo at kumatok ka sa aking buhay.
at kumatok ka sa aking buhay.
Patawarin mo ako sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan.
Patawarin niyo po ako sa lahat ng aking nagawang kasalanan.
Linisin mo po ako.
Linisin niyo po ako.
Hugasan mo po ako ng iyong banal at makapangyarihang dugo
Hugasan niyo po ako ng iyong banal at makapangyarihang dugo na dumaloy sa krus ng Kalbaryo.
na dumaloy sa krus ng Kalbaryo. Ito po ang aking samot dalangin
Ito po ang aking samot dalangin sa pangalan ni Jesus.
sa pangalan ni Jesus. Magmula sa oras na ito,
Magmula sa oras na ito,
ikaw ay maghari sa aking buhay.
ikaw ay maghari sa aking buhay.
Ikaw na po ang masunod sa aking buhay.
Ikaw na po ang masunod sa aking buhay.
Amen.
Amen.
So, congratulations kapatid, dahil sumabay ka sa aking maikling panalangin at tinanggap mo ang Panginoong Hesus sa buhay mo bilang iyong Panginoon at sariling tagapagligtas. Congratulations! Dahil ang iyong pangalan ay nakasulat na sa aklat ng buhay. Amen? At saka, hindi lang yun kapatid, ano? Kapag tinanggap mo si Jesus sa buhay mo, balikan natin yung sinabi sa John chapter 1 verse 12. Diba tinanggap mo na ngayon ang Panginoong Jesus sa buhay mo bilang iyong Panginoon at tagapagligtas?
Opo.
Alam mo ba, anak ka na ng Diyos? Diba? Congratulations kapatid, dahil ang adoption paper mo sa Panginoon ay nasa iyong sayo na. Inampon ka na ng Panginoong Jesus. Lahat tayo inampon ng... Iisa lang ang bugtong na anak ng Diyos eh, ang Panginoong Jesus. Sa sino mang tatanggap sa Kanya, ay bibigyan niyang karapatan na maging mga anak ng Diyos. Magkakaroon tayo ng adoption paper sa langit. So, ayun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So,
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
meron po tayong pinatanggap sa Panginoong Jesus bilang kanyang Panginoon at tagapagligtas.
Meron po tayong
So, ito nakilala ko si Kuya sa Lechonan, ano? Sa Los Pulluelos. <laughs> So, bye-bye!
Bye-bye.